Good morning mga peeps. We're back dito sa aking channel. The same as usual. Gawa na naman tayo ng content mga peeps. So bali, we are blessed dahil nga po sa another day of our life. At the same time, may mga project na dumating. So sa content na to, pakita ko sa inyo kung paano natin hinahanda yung mga perimeter frame, mga ating sliding window. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka lang sa aking channel, support naman. Pa-subscribe naman po and then pakikalimbang na rin ng notification para lagi kayong updated sa mga upcoming videos na kagaya nito. So tara mga peeps, pakita ko sa inyo yung pamamaraan natin kung paano natin hinahanda yung ating mga perimeter frame para sa ating sliding window. So tara, let's do this. So ganito natin hinahanda yung ating mga perimeter mga peeps. Ayan. So bali yung mga horizontal part or yung mga sa ibabaw at sa babang bahagi ng ating frame, we just cut it according sa kanyang sukat. So we make sure na kasyang-kasya siya sa kanyang width measurement. Itong double head at saka double seal. And then yung ating ginawa sa ating double jamb, ayan. This is it mga peeps. Ito yung aking nakasanayang gawin dahil nga po sobrang advantage niya sa ating trabaho. At the same time, bawas oras sa ating working time. At the same time, it consumes space sa pag-transport ng ating mga project. Ayan. So, explain ko sa inyo kung paano ko, bakit ganito yung ating pagkakakaltas or ganito yung process kung paano natin ito kinakaltasan rather. So, ang magiging scenario kasi nito mga pips during installation is if this is the seal, ayan, if this is the double seal, so ang magiging posisyon ng ating double jamb, so magiging ganyan lang siya mga pips. Ayan. So yan yung magiging anong tawag nito? Posisyon ng ating or process of installation. So yung pagkakaltas na lang sa head. So bali yung head is pinuto lang natin sa may, ayan. So we just cut it plain. So yung process natin is doon na natin sa actual na Na opening gagawin yung pagkakaltas dahil nga po kadalasan kasi yung mga opening is hindi siya square or there are most of the time patagilid yung opening. So bali yung pagkakaltas natin is ganyan lang, ilalapat lang natin itong part na ito. Then gawa tayo ng marking sa ibabaw and then sa peak sa kabila naman, so ganito rin, patong ilalagay lang natin dito sa seal, ayan. Then we will make a marking dun sa maibabaw sa kanyang head. So para mas maintindihan yung mga pips kung paano yung ginagawa nating pagkakaltas. Nga pala, sa kadalasang ginagawa ko rin mga pips, nagdedepende kasi yung material, yung ating pagkakaltas dito sa ating double jamb sa kanyang seal dahil iba-iba po yung shape ng seal or double seal. In this case, medyo hindi siya gaano ka-diferensya yung this one mga pips. So almost half of 1/16 lang yata yung baba dito sa part na ito compare dito. So ito yung nagiging result. So ayan, almost 1/16 yung ating kaltas. So pakita ko sa inyo yung process kung paano natin ginagawa. Bali nagtira tayo ng isang set ng jamb. Ayan. So yung gagawin natin dito mga pips is bali ganito yung positioning ng ating jamb para hindi tayo malito. Ayan. Parang nakapatong lang sa bawat isa. So para mas maintindihan nyo, pakita ko sa inyo kung paano yung process ng pagkakaltas dito sa ating double jamb. So una nating tinatabasan is yung nasa likod na, ayan, itong nasa likod na jamb. Na ganito yung pagkakaposisyon niya mga pips. Parang nakaharap yung opening niya dito sa atin. So this is how I do it. So ayan mga pips, kung napapansin nyo, may this part right here is nakausli siya ng konti. So pattern lang natin itong ating retaso na double seal, ganyan. So if sa tingin nyo po is sobra yung bawas, ayan, dito natin ilalagay ito. Ayan, parang sobra yung pagkakaltas natin dito sa part, So necessary natin bawasan ito ng konti.
So I think sakto na to mga pips. Ayan. So fit natin ulit. So tamang-tama lang siya. And then saka natin guguhitan dito sa part na to. Ayan. So once na check nyo na po na 0-0 po yung pagkakadugtong, ayan. Remove lang natin itong cellophane. Ayan, 0-0 na yan dyan mga pips. As well as dito. So saka natin kakaltasan. Babawasan natin itong jamb para dito mga pips. Fit natin ulit. Then gawa tayo ng marking. So bali, I just fold it papasok or I fold it papunta dito sa kanyang likurang bahagi ng ating double jamb. And then fit natin kung sakto na ba mga pips. Ayan. So kung napapansin nyo, 0-0 po yung part na yan. As well as dito mga pips. Ayan. Then this one right here. So ganyan lang po yung process natin kung paano natin hinahanda yung ating mga perimeter frame, especially paano natin kinakaltasan yung jamb para sa kanyang perimeter na ating sliding window. So just repeat the process lang po doon sa isang parte ng ating double jamb. <clears throat> So since this one is nasa lubang bahagi ng ating or ng pagkakaposisyon ng ating double jamb, so we need to, ayan, to reverse it para sa panahon na mag-install na tayo, hindi siya baliktad. So pakita ko sa inyo mga pips. So ganyan lang po. Ayan. So this is the process mga pips. Ayan. Kung napapansin nyo po, yung ibabang bahagi ng ating jamb is dikit na dikit yan when we press it. Ayan. As well as dito. So 0-0 siya. Ayan mga pips. So if ever may space or hindi siya tatama or lalapat dito, you can simply put a kalso or magkalso tayo dito sa kanyang seal dahil nga po, like I said, yung mga opening kasi most of the time is hindi siya square. So kadalasan is yung corner is almost round. So hindi mo maiiwasan na hindi yon dito sa part na to is hindi siya lalapat. So we necessary na lagyan natin ng kalso para didikit siya. Kumbaga maganda siyang tingnan kung less po yung awang or mga space. Ayan. So hope you like this video mga pips, at huwag kalimutan i-subscribe ang ating channel for more tutorial video like this. So this has been PONGzwork. See you again sa susunod pa nating mga tutorial video. Bye for now.